Nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi? Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. Naka-teammate mo nung tumakbo kang mayor. Nagsisinungaling, oo hindi?
Your Honor, hindi po.
You're under oath.
Opo, I'm under oath. Hindi, opo, hindi.
You're under oath, and if you answer me, naging Chair, eh ginagawa kami tanga ni acting mayor dito eh.
Hindi ba, hindi. Ibubunyag mo sa executive session.
May ka makinig sa pagkakataon na ito. Kung ano yung nararamdaman ng puso mo, yun ang sundin mo. Huwag mo munang paingay yung dalawang abogado sa kaliwa't kanan mo na yan.
Uh, sinong opisyal ng P N P o ng local government ang tumulong magpatakas sa'yo?
Uh, hindi.
Nakausap ko na po kayo. Oo. Pinakilala niyo ang inyong sarili na acting mayor.
O, yun lang po.
Ano po?
Yes po.
Tinanong ko kayo kung ano ang involvement niyo sa Pogo. Ang sabi niyo wala, di ba? Pero alam niyo may Pogo. Alam niyo po yun, may Pogo.
Alam ko po,
Hindi niyo, parang hindi, hindi pwedeng hindi niyo alam eh.
ang, ang Pogo po, alam ko po is illegal.
Sa distrito po, alam ko lahat ng sugal sa distrito ko eh. Inaalam ko ho yun eh. Kaya alam niyo rin. Ano po, hindi ba?
Alam ko po yung Pogo is legal, legal po.
Alam niyo yung Pogo legal.
Yes po.
Sino po yung may-ari nun?
Ang alam ko po, ang may-ari doon, na uh, nung, kap, nung po ako'y vice mayor, nag-apply po sila ng uh, ano ng uh, resolution para bigyan po namin ng uh, resolution para po mag uh, yung pong Sungwang Technology na binigyan namin po resolution. Uh, yun po, yun po ang aming uh, ginawa noon nung ako'y vice mayor.
Nung kayo po yung vice mayor.
Opo.
Okay, hindi ka, hindi ka ba kinakailangan, Mister Chair, na ang anumang Pogo doon sa lugar ninyo ay meron pong lisensya sa sa bayan? Ano po?
Alam ko po, meron po lisensya sa PAGCOR.
Sino po nagbigay ng lisensya?
Alam ko po yung PAGCOR po, uh, at alam po namin, uh, alam po namin meron pong,
Yung PAGCOR. Pero alam, hindi po, yung municipality dapat nakakaalam din, di po ba?
uh, siyempre po kami po, in-endorse po namin yung, uh,
Ayan, in-endorse po nyo. Sino po nag-endorse? Yung mayor.
uh, kami po ang Sangguniang Bayan.
Ang Sangguniang Bayan. Siyempre, may basbas ng mayor.
Uh, siya pong nag-request.
Sino po yung mayor?
Si Mayor Alice Guo po.
Si Mayor Alice Guo ang nag-request ng Pogo na bigyan ng lisensya ng Sangguniang Bayan at ang PAGCOR ang nagbigay ng lisensya.
Opo, para sa, yan po ang alam ko po.
Therefore, alam po ni Miss Alice na mayroong Pogo sa Bamban at siya ang nag-request na ang Pogong yan ay sang-ayunan ng Sangguniang Bayan at kayo, kayo ang presiding officer ng Sangguniang Bayan.
Opo, uh, at bilang Vice Mayor po, uh, in-endorse po ng, uh, nagkaroon po ng motion Para po bigyan po namin ng ah, resolution ang
Eh siguro ho, siguro ho, walang binibigay yung POGO sa Sangguniang Bayan, no?
<laughs> hindi ko wala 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 po wala po uh, Your Honor.
Hindi, huwag kayong tatawa sa akin. Eh, alam, alam, alam ko po ang alam ko po ang kalakaran sa ah, sa L G U. Ah, Mayor, alam ko, wag niyo po kaming gagawin tanga dito. Alam ko, ito naging mayor po ito eh.
Opo.
Oo. Kaya ang tanong ko lang sa inyo ito, siguro, hindi ko naman sinasabi sa inyo meron eh. Tina, wag mo niyo akong tatawanan.
Ah, hindi hindi
Ang inaano ko lang siguro po, wala naman kayo natanggap sa POGO roon na binigay niyo ng lisensya, ano?
ay wala po.
Ah, wala po. Salamat po at na nagsasabi kayo ng totoo. Ah? So, Miss Alice, tama ba yung, tama, tama po ba yung sinasabi ni ah, Ma- Mayor Arleo?
Um, regarding naman po dun sa sinabi po ni Acting Mayor uh, Anunciacion po, hindi po ako yung kausap po nila.
Ah, al- alin yun?
Ah, hindi po ako kausap nila.
Hindi ka ang kausap nila. Pero ikaw ang nag-endorso ng POGO at Sangguniang Bayan.
Yung POGO po na Junior one po, nag-apply po ng resolution po sa kanila.
Hindi, ah, teka, ang, ang sabi ni acting mayor, ikaw ang nag-endorso sa Sangguniang Bayan ng POGO. Oo, hindi.
Ah, hindi po.
So, nagsisinungaling yung acting mayor. Teka, teka, hindi mo. Yes, oo, hindi. Nagsisinungaling po yung acting mayor. Ang sabi to ha, ulitin ko sa inyo ha.
Ah,
Ang sabi ng acting mayor, kayo ang nag-endorso ng POGO para bigyan ng lisensya ah, ng PAGCOR at inendorso nyo sa Sangguniang Bayan na siya ang presiding officer. Ngayon, sinabi nyo hindi. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. Naka-teammate mo nung tumakbo kang mayor. Nagsisinungaling, oo, hindi.
Your Honor, hindi po.
You're under oath.
Opo, I'm under oath. Hindi, opo, hindi,
You're under oath, and if you answer me, nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi?
hindi po ako yung nag-endorse.
Teka, teka, teka. Sinabi niya eh. Sinabi niya ikaw nag-endorse eh. You answer me.
Hindi po ako nag-endorse.
You un- hindi ka nag-endorse. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung, vice, yung mayor.
Ah, Your Honor,
Nagsisinungaling yung acting mayor. Ba't mo, ba, teka, teka, bakit ka umiiwas?
Your Honor,
Sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sabi nung mayor, in-endorse mo. Ibig sabihin, itong tanong ko, nagsisinungaling yung acting mayor? Oo, hindi.
Your Honor, hindi ko po alam kung ano yung...
Oo o hindi?
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, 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 teka. Hindi ka nag-endorse eh. Tama. Yun ang sabi mo, di ba? Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang simple na ng tanong ko eh. Tagalog pa nga eh. Di ba? Therefore, kung hindi ka nag-endorse, in-endorse, sabi ni acting mayor, siya, ikaw ang nag-endorse, nagsisinungaling yung acting mayor.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, teka, teka. Huwag mong babaguhin tong... Teka. <laughs> Ano ba naman? Sasabihin mo lang yes or no. Yes or no lang, ba't papahabain mo pa na hindi ka nag-endorse? Uulitin ko ang tanong ko ha, para kang yung sa budget hearing ng ano eh, DepEd eh. Ha? Ulitin ko ang tanong ko ha, ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sino nagsisinungaling? Ikaw o siya?
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Hindi. Therefore, siya nagsisinungaling.
Ah, I think I, I think better your your Opo, I think Your Honor better tanungin po natin siya.
Teka, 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 oh. Hindi ka nagsisinungaling eh. Teka, wag, teka, wag mo kami bilugin dito.
Hindi po, hindi po.
Chairman, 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 Chairman,
Mister Chair, oh.
Point of order, Mister Chair.
just a short
What is the point of order?
Uh, can we remind the resource person that when a member of this Congress is speaking, he should keep her or his mouth shut?
Okay, uh, sa lahat ng resource persons, you are reminded that bago po kayo magsalita, hintayin niyong i-recognize kayo ng chair. Okay?
Chairman, Chairman.
Maliwanag po yan. Yes, uh, Congressman uh, Paduano.
Another reminder, Mister Chairman, uh, to Miss uh, Aka Alice Guo. Ma'am, don't tell this committee, all the members of this committee, what to do. Kasi po, di pa ako dumating sa'yo, pero lahat mamaya, lahat pati kaso mo, and akala mo hindi kita ipapakontempt? Papakontempt kita dito. Kaya ayusin mo yung pagsagot. Now, Mister Chairman, let me ask lang, Vice, ah, Mayor, Mayor, mayroon ka bang, mayroon ka bang kasama sa munisipyo that will corroborate and confirm that indeed Aka Alice Guo endorsed that document?
Yes, yes, Your, yes, Your Honor.
May kasama ka ba na pwedeng mag-testify to corroborate your statement?
Ang ano po, ah, si Councilor Rene Rivera po, ganito po yun eh. Kinausap po daw ni Mayor Alice Guo si Honorable Councilor Rene Rivera para po ah, ma-agenda po itong ah, Sungwang Technology po.
Uh, Mister Chair, ilan po, sinabi niya, sin, ah, sinabi daw, ginamit mo yun daw.
Opo.
Huwag mo lang sasabihin yun daw. Alam mo eh, ikaw naman, no.
Opo, ah,
Mayor, pambira ka naman eh.
hindi po, ang sa,
Ah, mi- ma- ah, Mister Chair, eh, ginagawa kami tanga ni acting mayor dito eh.
hindi po, hindi, hindi po sir, hindi po.
Ah?
Hindi po.
Oo.
Sina,
Hindi po ako high school graduate. Matalino ito eh. Oo. Huwag kayong magsabi ng daw. Nakakasiguro kayo, di ba?
hindi.
Hindi po ba? Hindi po ba?
Ganito po yun, ah, Mister Chair.
Ah, gu- gu-
Ah, sinabi po ni Rene Rivera, si Councilor Rene Rivera,
gusto ko pong sabihin, Mister Chair, na gusto kong malaman kung sino nagsisinungaling sa inyo. Sapagkat ang sabi po ni Congressman Paduano, we can cite any of you in contempt. Gusto kong sabihin po ninyo, ha, bilang kapwa Pilipino at bilang kapwa public official, ang totoo dito po, under oath po kayo.
opo, sinasabi,
Oo. Sige po, yung tanong po ni Congressman Paduano, pakisagot lang po ng maayos.
ah, sir, pwede pong pakiulit, ah, Your Honor.
Ah, ganito po. Ah, you mentioned about a certain councilor that uh, will testify and corroborate your statement that i- it is Aka Alice Guo that uh, endorsed such document. Sinong councilor ngayon?
Si Councilor Rene Rivera po.
Oh, nandito ba siya ngayon?
Ah, wala po siya.
Wala siya. But, uh, Mister Chairman, can we invite just to cover, corroborate because I think it is not uh, the mayor now is lying. It is uh, Aka Alice Guo is lying. So, may we invite Mister Chairman the next hearing?
Comsec, please take note. Yes.
May, may I continue, Mister Chair?
Okay, please proceed.
Okay. So, ulitin ko yung tanong ha, alam na lang ha. So, sino ang nagsisinungaling sa inyo? Sabi mo, hindi ka nagsisinungaling. Ibig sabihin, binabanggit mo, si acting mayor ang nagsisinungaling.
Opo, Your Honor.
Okay. Mister Chair, inamin po niya na yung acting mayor po ang nagsisinungaling at siya ay nagsasabi ng totoo. Acting mayor, ano po masasabi niyo dyan?
Ah, kasi po ganito yun po eh.
Sinungaling daw po kayo.
Ah, kasi po ganito po yun, ah, Chair. Ah, ah, tinawagin po ako ni Councilor Rene Rivera po na pinapa-agenda daw po ng aming Mayor Alice Guo itong Sungwang Technology po para para susunod na session po na bigyan namin pong lono.
Ah, totoo po ba yon, Miss Alice? Pinapa-agenda niyo? Hindi totoo.
Your Honor, hindi ko po alam yun.
Hindi mo alam. <laughs> Okay. Ah, Acting Mayor, Acting Mayor, ah, sino po ang nag-apply ng lisensya sa PAGCOR ng POGO?
Mister Chair, can I interject?
Alam niyo po ba? Dapat alam po yan ng Sangguniang Bayan.
Ah, hindi ko hindi ko po alam, ah, siguro po pag ah, dumating po si Rene Rivera po dito sa ating ah, ah, session sa susunod, siya po ang nakakaalam.